Kahit abot kamay na, magtutulungan pa talaga sila. Kung ganito ang iyong asawa, ipaglalaba mo pa ba siya? Bakit ba kasi lahat kayo nakapula? Ayan tuloy nagkalituhan na.
Oh, no, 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 no.
Pag maggugulay ang tropa, huwag ka muna pumunta, para hindi ka magmukhang maskara. Kung bababa ka, siguraduhin mong aabot ang iyong paa.
如果不是，
Pag ang sapatos mo ay natipuhan ng iyong tropa, e-lock mo sa paa para hindi na hiramin pa.
我是万万不敢相信的。
Nung ikaw ay nagsusumba, pero pinauwi ka ng iyong asawa para maglaba. Kung saan-saan ka na lang nakakarating. Dahil yan sa iyong natatanging galing. Nung nalaman nilang may tupada, naghanap talaga sila nagparaan para magkapera.